Pumalag si Senate Majority Leader Francis Tolentino sa pahayag umano ni bagong PDP President at Senator Robin Padilla na magbitiw siya sa pwesto at miyembro nito sa partido. Ang sagot ni Tolentino, ibabalita ni Raymond Tinasa.
Mistulang tinabla ni Senate Majority Leader Francis Tolentino ang panawagan sa kanya ni Senator Robin Padilla na magbitiw bilang opisyal at miyembro ng PDP. Sinabi ni Tolentino, sa panahong ito huwag munang mag-usap kaugnay sa politika at mas mainam magtulungan para mapadali ang rehabilitasyon ng mga kababayang biktima ng Bagyong Carina at ng Habagat. Ayon kay Tolentino, dapat pagtuunan muna ng pansin ang mga nasa evacuation centers at mga may karamdaman, mga nawala ng tirahan at nasira ang kabuhayan imbes na politika. Unang sinabi ni Padilla na dahil sa bagong mandato na hinaharap sa Senado, mas makaubuti ang pagbibitiw ni Tolentino bilang opisyal at kasapi ng PDP. Ako, si Raymond Tinaza para sa Kwentong Politiko.